Alright mga Katagalog, ayos din yan mga idol. Magandang laban nito mga idol. Mapapalaban ng mga Tagalog brother sa varsity na J M I. Sa mga walang kalubat-lubat at sa walang kabaga-baga ay talagang hindi nahahapo ang kalaban namin. Ngayong araw, susubukin natin ang kakayanan ng bawat isa mga idol. Tingnan natin kung sinong mananaig sa larangan ng basketball. Talagang ayos din. Isang player mga idol ang pumukaw sa atensyon namin. Parang si Kyrie Irving ang galawan. Grabe kung lumay up, abangan nyo yan mga idol. Palambing muna mga idol, pa-like and share. Ay talagang quality. Ay, kita, kita nyo ko, akala mo si Stephen natin. Ay, sana all nakakabisaw. Ay, ari naman, ang para si Kyrie Irving. Yan ang sinasabi. Ay, talagang napakahirap ng dinagos mong yo. Tapos yo ko, akala mo si Dwyane Wade. Grabe yon mga idol. Yon mga idol, bago tayo maglaro, magpapa-change oil muna tayo dito kay Boss Bata. Ay, bumili lang tayo ng langis sa Honda. Yan na, mga kasama natin ngayon. Ang mga Ogalats, ay talagang kakunti ang player. Mapapagod kami nito. Mananakit ang katawan.
Yan mga idol, uh, may tune up tayo ngayon sa J M I. Uh, good luck both teams. Good luck sa mga kalaban natin. Kita kits. Ayos din.
Yan, babiyahe na tayo mga idol. On the way na tayo nito. Ah, ah, mahaba-haba din biyahe rin, mga limang oras bago pa sumapit. Pagod na! Yan mga idol, malapit na tayo. Naamoy ko na mga fishbulan sa labas kung saan malapit. Iyan na, dadagos na mga Ogalats. Nandito nga pala tayo mga idol kung saan tayo pumu- pumasok nung high school. Eh, talagang nakakamiss din nga naman eh.
Yan. Umulan kanina pero magpapaulan ako ng tres mamaya. Yan yung asahan nyo ngayong game. Tagalog.
Iyan, shoutout sa inyo mga Ogalats. Ay talagang karami din nga ng mga Ogalats dito. Hindi lang pang basketball, pang volleyball pa. Eh, kita nyo kaya, ang coach din naman. Apa! Iyan na, maglalagay na tayo sa panlagay sa tuhod nang makalundag na naman tayo. At talagang miss ko na humawak sa sahig. Kailan kaya ulit? Yan, nagwa-warm up na ang mga super Ogalats. Iyon mga Katagalog, pag gusto nyo nga pala makapag-tune up, i-message nyo lang ako, laro tayo. Yan mga idol, alam namin na hindi basta-basta tong makakalaban namin ngayon. Nagdala nga pala kami dito ng coaching board para kahit papano, uh, ramdam ko agad is magtatrap na agad sila simula pa lang. Yan ha, hinagis na ang patoka sa manok mga idol. Ball possession nito ng J M I Varsity mga idol. Iyan ha, sinasabi ko, nagresulta sa magandang Depensa mga idol, yun na. Ang unang puntos mga idol is nanggaling sa atin. Tapos medyo magandang run dito ang ginawa ng kasamahan natin mga idol. Grabe din dito mga player ng J M I. Simula pa lang ito na sinasabi ko, nagtrap na sila agad. Sinusubok na agad tayo mga idol. Buti na lang medyo handa tayo at nagkaroon tayo ng pag-uusap bago maglaro. Dito mga idol, sa first quarter pa lang nagkasubukan na agad kami dito. Palitan ng score, pass break doon, pass break dito. Parehas ayaw magpatalo, parehas gigil manalo. Oo, nasa amin yung experience, pero iba pa rin yung lagi kayong magkakasama at laging nagpa-practice. Iba pa rin yung mga mas bata, mas mabilis, mas agresibo. Okay, balik na tayo sa ating karakter mga idol. Ito na! Iyan na sinasabi, pumukol naman agad ng tres. Iyon na, mula sa ilalim. Grabe dito. Ah, ay, napapagyak-yak kami dito mga idol. Iyan na, pinasa na doon kay Contreras. Lumipat! Kunik-kunik! Ay, ito naman, hindi din papatalo yan. Aboy, sana all may shooting. Kabilaan ng tira nandito mga idol. Kabilaan ng pass break. Yan ha, Ogalats, nagmamanagos. Ay, full court press ito mga idol. Eh, talagang hinahapo nyo ka. Yan ha, sinasabi ko, yun na, dumagos na. Anong bilis din? Kala mo'y batras ka. Kala mo'y banay. Anong gigilas yan mga idol? All eighteen dito sa first quarter. Dito na, second quarter na to mga idol. Malalaman si sino aagla, aagwanta dito mga idol. Nakakuha din nga naman ng foul eh. Yun na, Contreras pumukol. Kala mo si Devin Booker eh. Ay, ari naman, grabe rin mga idol. Anong sipag na rin sa ilalim? Anong lakas? Ah, ay, masarap sigurong inuulam ng mga idol. Oh, ito na. Iyan ang sinasabi. Iyon ang magagandang layup. Kumbagay, highlights ka na. Bastusan na dito sa J M I. Ya mga idol, dito sa second quarter, dito, nakalamang sa amin nito mga idol. Grabe din naman nga ang run na ginawa nila mga idol. Pero ito, oh, oh, Galas, dribbling the ball. Pinasa kay Tanggol. Oh, pay, pag sinala mo pa yan ay tutok na. Oh, pasahe ulit kay Tanggol. Pinasa ulit kay Rigor. Ay, talagang pag sinala pa nga sa lapit na yan ay sinubo na. Ay, ari naman, ay, kala mo'y nabalibang ng mangga. Ay, talaga nga, kung tinamaan liyaw. Iyon ang sinasabi. Dinaanan na eh. Ay, talagang kahusay din nga naman. Ah. Batuhang batuhan. Iyan na, Tanggol, dribbling the ball, pinasa kay Ogalats. Apumeg, tumira. Highlights. Ano, may isang buwang highlights ka na. Iyan na, nagmamadagos mga idol. Si numero three, ang Super Ogalats. Iyon na, ang sinasabi ay inintay pa si Ere.
Talagang quality. Iyara, ah. Sabay tira, aba. Ay tapos, D second quarter, thirty-six forty-four. Lamang ang J M I, lamang ang may alam mga idol. Yun na, hinalo. Ika nga'y ako nakashoot ay ako nga ulit ang gagalaw. Yan na, bayani, abay, talagang. Ayos din nga naman, hapo ka niya. Yun na, na-steal ni Ogalat. Ay talagang matik na ito, pasang maganda na naman ito. Umupo pa sa ere, talagang quality dinagaws. Iyan na, Kyrie, dribbling the ball, pinasay are tawag na Tagalog shot. Basta na hinagis, ay shoot pa rin eh. Ay, di ni mga idol. Ah, simula first quarter, second quarter, third quarter at fourth quarter ay nagtatrap ay talagang hinapo nyo si Ogalat ay talagang. Iyon na, sinasabi, nakadalay, nakabisaw. Yan, shoutout sa inyo mga taga J M I. Share, share naman dyan. Talagang, ay, ari naman, oh, agaw, tingne. Iyan na, Ogalats, dribbling the ball. Pinasa pa talay ka. Talagang quality din nga naman. Ayos din. Iyan na, magandang pasa, magandang tira mula kay Contreras. Yun na, abay, partida, may dumaan pa. Iyan na, nagmamadagos na naman. O yun ang mga layup ay talagang awa kung hindi malambot-lambot. Iyan na, ah, ay, ang pagkakalubo ng tira eh. Mababasag ang bumbilya. Yan, sinasabi ay talagang mahusay din na rin makulay ang sapatos. Aba, pagkakalayo ng dinagos mong yawn. Yan, grabe maglaro yung mga idol. Ay, ay, ari naman, ah, dumagos din eh, si Ogalats. Yan, grabe maglaro dito yung Kumiya mga idol. Yung point guard, ah, ay, para si Kyrie Irving. Kaliwat kanan. Yan, idol, maraming salamat sa iyo. Talagang solid ang video mo. Eh. Talagang quality din nga naman. Thank you very much. Yan, ay are. Halos ang nangamada sa ilalim. Napakasipag. Yun na, sinasabi. Bastusan na dito sa J M I. Yan mga idol, ito, crucial na ito. Pumukol! Ah, para si Damian Lillard. Ah, ay, nakakabiso din mga idol eh. Yo mga idol, dito nanalo ang J M I mga idol.
Thank you, thank you, thank you kay Idol.
Ang score natin dito ay...
Talo, talo. Sobrang tibay. Lalo yung kumiya ng point guard. Para si Kyrie.
Ah, ay, kita nyo gang hinapong yaw na talagang lalawit ng dila. Yan, sixty-nine sixty-four mga idol. Napakasolid na laban. Maraming salamat sa inyo, J M I. Talagang sa susunod ulit mga idol.
Tukod, tukod. Tukod, pagod.
Message nyo lang pala ako sa mga ibang school dyan na malalapit dito sa San Juan. Tune up tayo, laro tayo, papawis tayo.
Grabe, pinahirapan kami nito. Babalik kami ha. Oo, oh, idol. Nice day. J M I, maraming salamat po.
Maraming salamat sa panunood mga Katagalog. Ayos din!